Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Bumisita noon si Kuya Roel sa bahay nila Miss Reychelle. Grabe at nagulat pa nga si Miss Reychelle sapagkat pagkagising niya ay nandun na si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sa araw na yon ay talagang nakakakilig at nakakagulat sapagkat sinurpresa ni Kuya Roel si Miss Reychelle ng mga Louis Vuitton na bag galing sa kanilang mga sponsor. Madami na rin pala talagang tumutulong kila Miss Reychelle kaya naman sobrang tuwang-tuwa siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totoo?
Pagkakita din ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay nabighani na naman siya. Kahit ano kasing ayos o damit ni Miss Reychelle ay bagay na bagay daw sa kanya at hindi daw nababawasan bagkus nadadagdagan pa ang kanyang kagandahan. Mabait din kasi si Miss Reychelle kaya lalo siyang gumaganda.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
Naalala pa daw ni Kuya Roel noong nag-makeover si Miss Reychelle. Grabe, nung nakita niya ang dalaga ay sobrang namangha siya sa kagandahan nito. Hindi pa rin daw kumukupas ang kagandahan ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may
Binuksan na nila Miss Reychelle pati ng kanyang mga kapatid ang regalo ng nag-sponsor sa kanila. Grabe at tuwang-tuwa sila sapagkat ito ay mga original na wallets at bag.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Nagustuhan ni Miss Reychelle ang mga pinadala sa kanila ng sponsor nila na mga wallets at bag. Tuwang-tuwa sila sapagkat hindi lang ito basta-bastang mga bag at wallet dahil ito ay galing sa Louis Vuitton. Ito ay isang original at mamahalin na brand. Kaya naman natuwa si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido,
Kinamusta din ni Kuya Roel ang pag-aaral ni Miss Reychelle. Natuwa naman siya sapagkat mabuti pa rin daw at maganda ang performance ni Miss Reychelle sa kanilang paaralan. Hindi daw siya nagpapabaya, kaya naman tuwang-tuwa at napaproud si Kuya Roel kay Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Grabe at nakakagulat at unexpected na sobrang nakakakilig ang banat ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Kinilig din si Miss Reychelle sa sinabi ni Kuya Roel. Sabi ni Kuya Roel,
Walang klase. Wala. Pero tapos na yung ano nyo, exam.
Parang lakas ng ano, naririnig ko yung tibok na ano.
Kaba. Tapos na yung exam?
Parang kinakabahan.
Bro, hanggang dito. Hanggang dito. Hanggang dito, bro.
Kinakabahan.
Akala ko hindi pa tapos yung exam nila.
Oh.
Tapos na pala.
Tapos na.
Ah, tapos na pala.
Sem break na sila ngayon.
Akala ko hindi ah, para ako naman yung sagutin mo.
Hindi ka rin
Grabe at kinilig talaga ang mga manonood sa banat ni Kuya Roel. Pati rin si Miss Reychelle ay napangiti dito. Pagtapos naman nito ay kinamusta nila ang papa ni Miss Reychelle. Pinuntahan nila ito upang makausap at makamusta.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Nang ma-interview nila Kuya Roel ang papa ni Miss Reychelle, ay sinabi nila na kamusta naman ang pamumuhay nito simula na tulungan sila. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay okay na okay lang daw at sobra silang nagpapasalamat sa mga tumutulong sa kanila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
At sabi din nito ay pinapayagan niya naman na mag-boyfriend na si Miss Reychelle, ngunit dapat hindi sila lalagpas sa limitasyon. Kaya naman sinabi ng mga tropa ni Kuya Roel sa kanya na umayos siya. Nagtawa na naman ang lahat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love?
Masaya ang naging pag-uusap ni Kuya Roel at ng papa ni Miss Reychelle. Talagang nagkakasundo sila. Ang tanging hangad din nila muna ay makapagtapos muna ng pag-aaral si Miss Reychelle. Nang sa ganon ay matulungan niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang papa.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi din ni Miss Reychelle na nagpapasalamat pa rin daw siya sa mama niya kahit ito ay pumanaw na, sapagkat nananatili daw ang kanyang mama sa kanilang mga puso at palagi pa rin silang ginagabayan at lalong hindi pinapabayaan.
Ikaw nga ba si Mister Right?
Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cool.
Sa huli ay sinabi ni Kuya Roel na handang-handa siya maghintay para kay Miss Reychelle. Grabe at nakakakilig sapagkat talagang porsigido si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!